Hello guys, mag-exercise din tayo pag may time. Nag-exercise ako dahil hindi ako naka-zumba kanina dahil tinamad ako guys, ang init-init sa labas. Nakabihis pa naman ako. Ayun, umakyat na lang ako dito sa rooftop. Tamang-tama, hapon na, wala nang araw. At malamig na yung simoy ng hangin. Masarap mag-exercise dito sa rooftop. Ayun, exercise na lang ako. Kasi hindi na nakapag-zumba. At least guys, pinagpapawisan din ako. Yun na kailangan talaga din sa katawan natin, magpapawis para healthy. Wala yung mga sakit. Para maging malusog. Yun na, mag-exercise din tayo pag may time. Yun lang guys.